Kaya pala kumakabog ang dibdib ko. Nanonood ka pala ng video ko.
Wag na wag mo akong ikumpara sa kanya. Magkaiba kami. May pera.
Kape tayo rito, bet mo ba may puto? Ano bang gusto mo?
Magmahal ka ng pulis. Bukod sa magaling na silang bumunot.
Magpapasko mag-isa dyan, huwag pong mawala ng pag-asa dahil mahigit tatlumput apat na milyong Pilipino ang single.
Magkunwari tayong nasa show mo. Pero ako ang host.
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day.
Kay lupit ng tadhana na sa'kin ay dumating.
Kasali ka daw sa gang. Gang tingin na lang.
Hello! Hi! Intan Gamay!